Natatandaan niyo yung panahong sumasagot kami kay Brad Eli tuloy, kay Dr. Dalaginding, doon sa Ang Tamang Daan, nung ipahayag ko at ipinakita ko yung dokumento na yung ADD Convention Center o yung pasalamatan, nakapangalan mismo sa pangalang Eliseo Fernando Soriano, tinungayaw ko ng katakot-takot nitong si Dalaginding. Mula ulo hanggang paa at kung ano-anong mga panglalait sa pagkatao ko ang kanyang sinabi. Kasi hindi raw totoo na nakapangalan sa kanya ay may dokumento. Kaya nitong si Brad Willie ay lumayas na kay Mr. Eliseo Soriano. Anong pagtatapat niya? Sino raw po ang tunay na may-ari talaga ng pasalamatan o ADD Convention Center? Alam niyo kung sino? Si Mr. Soriano. At nakasangla. O ito, si Brad Willie.
Papaanong naisanla yung pasalamatan? Eh sabi ni Brother Eli, ang pasalamatan, property ng iglesia yan. At para yan ay maisanla o maibenta, ha, kailangan daw ay pipirma muna ang one-third. Ha? Yun ang aking natatandaan eh. Dapat ika kahit one-third man lang ng membership ay pipirma para dyan sa pagbebenta o pagsasanla ng property. Eh bakit nabibigla pa ang kapatiran na yung palang pasalamatan ay nakasanla sa bangko at maririmata na? Eh kasi ang katotohanan po, mga magulang at mga kaibigan, yung pasalamatan na yon, ha, pagmamayari ni Mr. Soriano. Nakapangalan kay Mr. Soriano yung titulo noong pasalamatan.
Kaya nga po, alam ba ninyo, kahit po observers mga observers, halimbawa, yung nariyan sa DZME, isa sa mga observers natin ng Samahan ng Dating Daan, si Mr. Rex Cayanong, ito po, Katoliko, hindi sa Iglesia ni Cristo. Anong kanyang napuna sa paraan ng panghihingi ng abuloy ni Mr. Eliseo Soriano at yung mga properties? Ang karaniwan po, pag may properties yung samahan, sa samahan nakapangalan. Pero tingnan nyo ang patotoo mismo noong na broadcaster doon sa DZME. Ito po si Mr. Rex Cayanong.
At napakarami na pala hong property ho. Abay mantaki mo eh, ilang dekada na hong nakukuba ho yung kanyang mga miyembro. Eh dyan lang ho sa barangay Patula na Morong Bataan, Kuyang Johnny. Abay mantaki mo, nasa 104 hectares na lupain. Nakarehistro na kay Eli Soriano. Ilang property na, maging sa Brazil, napakarami na ho na-invest ho ni Sorianing. Di ba? Naandyan pa ho yung mansion ho dun sa Brazil. Abay mantaki mo, nasa 100 27 million ang halaga. 'Di ba? Eh sino ho nagsasakripisyo ho dito? Sige nga ho. Yung mga member ho na hanggang ngayon ho, aba hindi pa rin ho natatauhan ho. Ilang dekada na ho sila. Natatawag lang ho, magtatanong ho, italong mo. <laughs> Italong mo ho kay Soriano. Tapos eh, ang punto de vista ho doon eh, yun daw ho eh, napupunta daw ho doon sa kapilya ho, 'di ba? Eh kung iikutin niyo lang naman ho eh, ako naman ho magsasabi ho ng totoo, siguro naman ho nakikita niyo ho. Nangungupahan lang ho yan. Ha, doon ho sa mga pagsamba ho. Tapos ho yung mama o yung ali ho, <laughs> naandyan ho sa Brazil, di ba? Kasama ho sa piling ho ni Ulysses Villamin. Eh base ho dun sa mga nakuha ho naming datos ho eh. Abay kulang ho isang linggo para ho iprint ho namin isa-isa. Mantakin mo sa dami hong kaso, sa dami hong property, nakapangalan ho lahat sa kanya.